Magandang araw po muli mga kaguro, kaibigan at kaempleyado. Ako po ulit ang inyong lingkod, si Attorney Resty Toballas Adarayan, na palaging nagpapaalala sa inyo that ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Kaya palagi kayong tumutok sa ating YouTube channel para marami kayong matutunang kaalaman. Come on! Mga kaibigan, kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa ating mga videos at mag-share na rin para tumaas po ang ating ranking sa YouTube. At kung may nais kayong maiparating, pumunta lang po kayo sa ating Facebook page, Attorney Resty Toballas Adarayan, o kaya mag-comment po sa baba ng video na ito. Maraming salamat sa patuloy nyo na pagtutok at panunood sa ating YouTube channel. Mga kaibigan, isang araw si Pedro ay tinuklaw ng kobra sa kanyang ari. Ang sabi ni Pedro sa kanyang kaibigan na si Juan,
Juan, tawagan mo nga ang doktor at sabihin mo kung ano ang maaari kong gawin at ako ay tinuklaw ng kobra sa aking ari.
At dali-dali namang tumawag si Juan sa doktor. Sinabi niya sa doktor,
Dok, ano po ba ang maaari kong gawin? At ang aking kaibigan ay tinuklaw ng ahas.
Ang sabi naman ng doktor,
Madali lang yan, Juan. Ganito ang gawin mo. Sipsipin mo ang bahagi ng katawan kung saan tinuklaw ang iyong kaibigan.
At umuwi si Juan sa bahay. Sinabi ni Pedro,
Juan, ano ang sabi ng doktor?
Sabi naman ni Juan, Nga! Mga kaibigan, pag-usapan natin ang isa rin sa napakahalagang topic on the requirements for the purchase of the real property. Ano nga ba yung ating mga kinakailangan gawin? Ano ba yung mga requirements kung tayo ay bibili ng isang lupa? Mga kaibigan, abangan nyo po because this is a series of videos on the purchase of the real property. Huwag niyong kalimutan na tutok at subaybayan yung ating mga videos kaugnay ng purchase of the real property. Simulan natin! Ano po ang dapat natin tandaan on the purchase of the real property? Number one, purchase of the real property must be in writing and must be in a public instrument. So kapag kayo po ay bibili ng isang lupa, kailangan po it must be in writing. Mayroon kayong kasulatan. It must be in a public instrument. So hindi maaaring sabihin ng iyong kaibigan na pare, binibenta ko na ang aking isang lupaing ito.
Nagkakahalaga ito ng isang milyong pesos. Sa'yo na yan, bigyan mo ako ng isang milyong pesos. The sale is not valid if it is just a verbal or oral sale because the requirements is it must be in writing and it must be in a public instrument. So paano mo masasabi ng isang kasulatan ay isang public instrument if it is notarized by a notary public? Two, na dapat natin tandaan mga kaibigan, basic is the principle that you cannot sell if you are not the owner. So, hindi ka po maaaring makapagbenta ng isang lupa o ng isang property na hindi naman ikaw ang nagmamay-ari. Ika nga, nemo dat quod non habet. You cannot give what you do not have. Ano pong nangyayari ng ganito? Yung kanyang kapatid, binibenta ang lupain ng kanyang kapatid na hindi man lang sinasabihan yung kanyang kapatid na binenta na yung lupa niya. Paniwalang paniwala naman yung buyer na siya talaga yung nagmamay-ari ng lupain na yon. Kaya binili niya yung property, which is wrong. So hindi po tayo maaaring makapagbenta at hindi po natin maaaring bilhin ang isang property kung ang nagbibenta sa atin ay hindi naman talaga yung may-ari. Kasi magiging void po ang inyong transaction. Tatlong tatandaan po natin mga kaibigan na nagiging practice na rin ng ating mga kababayan. Kung sila po ay nagbibenta ng property, lupain, pumupunta sila sa barangay at doon nagaganap yung transaksyon. Yung kanilang document or kasulatan pinipirmahan ng barangay captain or any barangay official, which is not valid. Kasi, kasi kung mangyayari yon, yung document na in-execute before the barangay will be a private instrument. Hindi po siya magiging public instrument. Pagdating po sa korte, between private and public instrument, mas tinatanggap ng korte natin yung public instrument because it is notarized or acknowledged before notary public kaysa doon sa private instrument na kailangan patunayan mo pa ang due execution and authenticity of such document. Maging safe kayo sa pagbili ng isang lupain, dapat pumunta kayo sa notary public at doon maganap ang transaksyon. Now, in connection to this topic, we have to distinguish the contract to sale and contract of sale. Ano po ba yung pagkakaiba ng dalawa? Well, contract to sale, the ownership of the property remains with the seller until the buyer pay the full amount. Sa contract to sale, may paunang bayad ang buyer. Hindi pa niya kayang bayaran yung full amount. Sa contract to sale, mayroon lang binibigay na paunang bayad ang buyer. Para maging secure din yung buyer Kailangan mag-execute kayo ng kasulatan na contract to sell, stating that he has already given this amount for the purchase of the real property. But the ownership of such property will not be transferred to the buyer unless the buyer pay the full amount of the purchase price. Ano naman ang contract of sale or deed of absolute sale? The ownership of the property is immediately transferred and delivered to the buyer upon perfection of the contract. So if there is already a meeting of the mind, if you have already signed a deed of absolute sale, the, the property is immediately transferred and delivered to the buyer. Yan po yung mahalagang tandaan natin sa contract to sell and contract of sale. So, so kailangan basahin mo kung ano ang inyong pinipirmahan, kung contract to sell o contract of sale or deed of absolute sale. Pag-aralan din natin mga kaibigan yung tinatawag na earnest money and option money. Mayroon po kasi mga pagkakataon na gustong-gusto mong bilhin ang isang property, gustong-gusto mong bilhin ang isang lupain dahil sa kanyang location, sa nakikita mong business opportunity. Pero wala ka pang pera na pambayad ng full amount ng purchase price. So anong gagawin mo? Mayroon tayong tinatawag na earnest money and option money. Ano nga ba yung pagkakaiba ng dalawa? Ano ang earnest money? Ang earnest money is a guarantee that the buyer will not back out and will buy the property. An earnest money is a part of a selling price. Halimbawa, gusto mong bilhin ang lupain ng iyong kaibigan. Wala ka pang pambayad for the full payment of the purchase price. Halimbawa, ang amount ay one hundred thousand. Mayroon ka lang twenty thousand. So, sasabihin mo sa iyong kaibigan na handa mong bilhin ang iyong property, pero bibigyan mo muna siya ng paunang bayad na twenty thousand as a part of the full payment of the purchase price, which is one hundred thousand. So ano ang document na i-execute ninyo? You are going to execute contract to sell na natalakay na natin kanina. So tandaan natin that earnest money is a part of the purchase price. So babayaran mo na lang yung balance na eighty thousand. Ano naman yung option money? An option money is a separate contract from the contract to sell or contract of sale. The owner agrees with another person that he shall have the right to buy the property at a fixed price at a fixed time. Option money is not a part of a selling price. So, so halimbawa po ganito, mayroon kang gustong bilhing lupa. Nagustuhan mo siya dahil sa location at sa Business opportunity na nakikita mo. Pero wala ka pang pera. Binigyan mo muna siya ng five thousand pesos. Sinabi mo na within one month, bibilhin mo ang lupa dahil darating ang iyong pera next month at ikaw ay makakapag-produce ng one hundred thousand. But for the meantime, bibigyan mo siya ng five thousand as an option money. Ibig sabihin, hindi mo na ibibenta sa iba ng owner ang property dahil binigyan mo na siya ng option money which is five thousand pesos. But after one month na hindi mo binili yung lupa, yung owner ay maaari niyang ibenta na sa iba dahil nag-expire na ang period na sinabi mo. Pero for the meantime na hindi pa nag-expire yung one month period na binigay mo, hindi pa maaaring ibenta ng owner ang kanyang lupain sa iba. Tandaan natin na ang five thousand as an option money, hindi yan kasali doon sa purchase price. So magkano pa ang babayaran mo kung talagang bibilin mo ang lupa? Still, one hundred thousand pesos. Option money is not a part of the selling price. So magkaiba po yung earnest money at magkaiba din yung option money. Yan lamang po mga kaibigan, kaguro at kaempleyado. Abangan nyo po yung susunod na video on the requirements for the purchase of real property. Maraming salamat po. God bless us.